Yun, magandang buhay sa atin lahat mga idol, mga kasama. Nandito tayo ngayon sa lugar kung saan ano to. Sa sakop na siguro ng Subic to. Boundary ng Subic at 0longapo. Yung banana boat oh. Wala nang sakay. <laughs> Hinataw-hataw pa rin niya. Ayan mga kasama, mga idol, samahan nyo kami. Nandito kami nangingisda sa 0longapo. Sa ilog ng 0longapo po. Ayan po, oh. Yung tulay ng 0longapo. Diyan po. Ayan mga idol. Ha? Lalakas ano? Ayun. Shout out po sa inyo lahat dyan mga idol, mga kasama. Ano balita sa iyo dyan, Jimmy Boy? Ayan, kasama natin si Boss Jimmy at saka si ano, ito si Paring Burlasoy. Pare, shout out mo naman sila.
Shout out sa inyo lahat, sa aming mga sa inyong viewer.
Shout out daw sa 1 million viewer namin.
Paano masabi?
May dragon-dragon pa sila eh. Ay, napakarami. Ang lalaki. Ayan mga kasama. Ahon mo dito pare. Ipakita natin sa kanila. May palo na naman, wala?
Wala. Palu-paluan.
Ah, paluin mo. <laughs> Lalo pag nanggilid ka dyan, no? Ang daming isda dito mga idol. Wala kaming ligtas sa arroyo. Umalis kami ng Bulacan, arroyo yung iniwasan. Oh, nandito pa si Scoopers, oh. Arroyo pa rin. Arroyong buta.
Buta na nga yung nakahuli.
Ayan mga idol, oh, nakahuli siya ng arroyong buta. Ipakita mo daw sa camera.
Ayan oh, kamukha kami oh.
Lapit mo dito. Oh, ayan, dami na tayo huli mga kasama, oh. Mayroon na tayong talakitok, may isdang palo.
Parang ginagaya niya talaga ako. Tingnan mo.
Ayan. Arroyong buta. Uy, muntik pa makawala. Buta talaga. <laughs> Yan, wala tayo pambanlaw. Uuwi tayong maaalat ang itlog. Yan, marami na po tayo nahuhuling arroyo. Sari-saring isda po nahuhuli namin dito sa may karagatan ng Subic. Kaya lang ang tilapia dito ay tilapiyang arroyo, pero may halo naman. May nahuli tayong isdang palo. May nahuli rin po tayong ano, tribali. Yung maliit lang po na talakitok. Ayun oh, nakarami na kagad. <laughs> Ibaligya natin yan doon sa
Sa mga nag <laughs> tilapia kayo.
Yan, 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 yan. Andyan lang yan. Ayan mga kasama. Oh. Si Idol Coopers yung titira sa atin. Oh. Ilapit mo nga doon sa may mga pamataw na yon. Tingnan natin kung paano ka malunod. Ano, ano, ano. <laughs> Yan. Ha. Yari na yan. Ano, ano, ano. Sundan natin to si paring Burlasoy. Sabit yan. Ano? Dami? Yun, jackpot. <laughs> Yan oh, mga idol.
Masyado mabato dyan, ano?
Oo, buhangin. Buhangin na na oh. Doon sa unahan lalo, madilaw na doon.
Wala na, kinapa niya, no?
Hindaw, hindaw, hindaw. Hindaw, hindaw, hindaw. Hindaw, ayan na mga idol, mga kasama. Oh, ang dami! <laughs> Ang dami, ang dami. Ang dami oh. Suba, suba dito mga idol. Sauce, sauce, sauce. Dapat pala sa susunod na biyahe may dala tayong styro eh. Dito tayo. Dadayo tayo dito eh. Ano, ano, ano? Shout out nga pala sa G Valdez TV. Dito kami nag-content sa Subic. Pare Koy. Ayan, ang kasama ko si Jimmy Ganda Lalaki.
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
At saka si paring Turoy-Turoy pa rin. Shout out sa inyo lahat dyan mga idol. You know, mapupuno na yung plastic namin. Sari-sari po yung aming nahuhuli dito mga idol. Oh. Pakita ko sa inyo ang evidence. Nasaan na ba gayan? Pakita namin sa iyo, may isda kaming palo. Yan oh. Di ba mga idol? Isdang palo yan.
Ay, isa.
Sa Bisaya, bagtak. Ayun oh.
Yun.
Mayroon kaming tribal fish oh. Di ba? Talakitok na maliit. Ano, nakahuli ka din? Ayan na. Sauce, sauce, sauce. Ayan mga idol oh. O, di ba? May huli rin si paring Buta.
Tataba.
Oo. Taba niyan.
Ano na, magdala tayo styro.
Pag dito natin bininta yan, walang papansin yan. Nandito gad pare.
Nalabo na mata kong isa. Sabihin mo sa ano ang naliligo dyan. Oy, 200 lang kilo.
<laughs> Yan, titira na naman ulit si Coopers. Yan, arroyo ulit. Sige, dandanin mo. Tapat ng basura na yun. Wala na tsak ano yan dyan. Sa ilalim siguro ng tulay na yan, sarap siguro mga wheel dyan. Mga banak, pain mo hipon. Hipon man lang papain dyan eh. Pwede na eh. Yan. Pak, huli. Yan. Hindi kayo nagdala ng ano kasi, pamaywang eh. Tira tayo ng digmaan eh. Ah, yan, kumukulo. <laughs> Ang dami. Kumukulo sila. Ano, ano? May huli ka pang okra.
<laughs> Pechay okra kayo.
May pechay, may okra.
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Oh, may panahog na oh. Ay, mga kasama, may okra pa oh. Ano, ano?
Panggatong pa.
Sauce, sauce, sauce. Tama na yan, tayo ay maligo na doon sa kabila. May tunayan din eh. Ay, hindi. Shout out din po pala sa ano kay G Valdez TV, kay Master Jing, kay Hunter J, Hunter Felix. Kay Pards Dwayne. Sa mga hindi ko na shout out mga idol, pagpasensyaan nyo na ang kasama nyo at medyo marami na tayo eh. Inabot na tayo ng milyon-milyon viewer eh. Ano, ano, ano?
Paano mo nasabi mabilisan? Kasi
<laughs> May bato pa man dong.
Ayusin mo dun, ano?
Mm. Oh, mababang yan. Idol, mga kasama. Tapos na po kami, oh. Ayan si Paring Buta, oh. Paring Buta.